Good morning mga ka-dragon! Ayan, kumusta kayong lahat? Ayan guys, for today's episode, uh, birthday ni Richie ngayon. Yan, mag, mag-ano kami, usapan namin mag-rides kami sa Laguna. Pupunta kami guys sa, ano, sa Luisiana Falls, Aliw, Aliw Falls sa Luisiana, Laguna. So yun guys, bali simple lang yung aming celebration dahil nasa tamang edad ka naman. <laughs> Ayun, nagagalit siya. Tinatanong ko, ay wag na daw sabihin kung ilang edad na daw siya at ano, tumatanda daw siya. Ayaw niya sabihin, ayaw niya i-reveal. Sikretong malupit daw yung kanyang edad. So ano. So ayan, syempre bago kami alis ay mananalangin muna para sa safe na travel. Let's go!
Doon po tayo makikita dito para makakita tayo sa pyramid saka sa helipad po. Pagkatapos nyo mag-picture, baba po tayo, may guardhouse po tayo dito makikita. Bigay niyo lang po yung resibo. Ah, pakita niyo lang po yung resibo. Then, proceed po tayo dito. Mayroon po tayo signage dito. Dito po tayo dadaan. Hmm?
Mga ilang minutes yun?
one point two kilometers, twenty to thirty minutes po. Depende pa po sa bilis ng lakad. Kung maliligo naman po kayo, ma'am, meron tayo doong changing room, may C R din po tayo doon. Ang wala lang natin doon is shower room. Bakit? Pag, pag umakyat na kayo dito, pawisan na rin po kayo. Ano? Pag, pag mag-shower po kayo, balik, balik na lang po kayo dito, tuturo na lang po namin kung saan.
Yan mga ka-dragon, nandito na kami. Bali, tinakbo namin siya ng two hour and uh, ten minutes. So yan, bali crowded siya guys. Ano, sabi nung receptionist, uh, ano, nasa six hundred na yung mga guests dun sa loob. So medyo crowded nga siya. Ayan, bali sasakay din kami sa ano, chopper. <laughs> Papunta sa falls. Hindi. Magpi-picture-picture lang tayo dun sa taas.
May pa-chopper si Madam. Ganda rin. Yan, maglalakad tayo guys ng ano, uh, thirty minutes. Picture daw siya, oh. Oh! Ay, Diyos mio. Makabannog ni parog na eh, nagagayaw. Parang pumunta lang ako kila Indang ah. Mas malayo to, thirty minutes. Kasi yung kila Indang, ano lang yun. Mga fifteen. fifteen to twenty. Tsaka ito pa, ano pa siya, pa akyat.
Ang ganda naman ng ano rito, patag na yung kalsada.
Napaso, napasubo yung kasama ko. Masakit na rin yung baywang. Palibasa hindi sanay maglakad ng malayo. Sabi niya, aba, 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 sobrang layo naman ang pinuntahan natin. Bibili lang kami ng ano, buko. Ano kayong buko?
Hindi, dala yata ito. Saan kaya yan?
Hindi, binibenta yan.
Eh, bili ka nga.
Muna tayo guys.
Sa akin yan.
Akin to?
No, ito yung sa'yo.
Buko muna tayo. Pagod ako maglakad.
Parang konti lang yung laman ah. Sa akin maganda eh. Tamis ba?
Nabisinan ni Kwarog.
May kutsara sa akin. Sarap.
Malapit-lapit na siguro kasi ano na. Medyo naririnig ko na yung lagasgas ng tubig.
Oo nga. Lagaslas.
Lagaslas.
<laughs> Lagaslas.
Lagaslas.
one hundred fifty meters pa dun pa.
Ganda dito ano, parang ano, virgin forest.
Makaihi nga rin oh. Ah, umiihi raw na.
Ang lamig siguro ng tubig, no?
Oo. Maganda sana kung hot spring yan.
Hmm. Yun lang ano, maraming dahon yung ano. Ayan, nandito na tayo. Maganda raw pumunta dito mga weekdays. Kasi pag weekends, sobra talagang loaded, maraming tao. Hmm. Ito na siya guys. Oh, grabe, napaka-crowded. Hmm, ganda sana kaya lang daming tao.
Yan.
Aliw Falls. Daming tao. Tama. So ayun mga ka-Dragon Bali, babalik na kami dun sa main entrance. Kakain lang kami and then uwi na rin kami at si Charles ay walang kasama sa bahay. Iniwan namin siya guys kasi uh, hindi pwedeng dalawang angkas sa motor. Let's go! Ayan guys. Napadaan kami dito sa ano, bilihan ng pasalubong.
Pero tanggalin helmet ko.
Ay, may pre-taste daw. Buko pie.
Tikman natin yung kanilang presyo.
Patikim natin. Thank you po. Ano? Ang lasa.
Lasang buko. Hindi ata.
Kalan na po. Kalan na. Bayuhan.
Grabe na.
Ayun na, bayuhan na.
Mga native na ano, pwedeng dito bumili.
Pamblog ninyo, pwede, pang bayuhan yun.
Dami.
Ayun na. Pagkura.
Natapos yung ating kubo. Kubo. Kubo na naman. Dragon, yan. So, dahil linggo ngayon, magluluto tayo ng ano, ng mag-iihaw tayo ng tilapia, plapla. Ayan, namalengke kami kanina sa Tanay, ay Tanay, sa Morong Palengke, sa Morong Public Market. So, nakakita kami ng malalaking tilapia. Ayan, iihaw natin siya guys. Bali, gagawa rin tayo mamaya ng halo-halo. Pag, uh, after, ay, mamayang ano, uh, merienda natin mamayang hapon. So, ayan, gumawa na rin ako ng ano, leche flan. Nagluto na ako ng leche flan. Tsaka mamaya naman yung ating mga ingredients sa halo-halo. Yan guys, update ko kayo sa aming leche flan. Wow!
Ang sarap pumunta ng naman barit mama.
Hmm. Ang ganda ng aking kamatis. Tsaka, ang lalaki ng dahon ng ano, oh, pechay. So, yan guys!
Game.
Nako! Pangmalakasang halo-halo to.
Yan. Ano ingredients natin natin dyan dyan?
Ayan.
Meron tayong turo mo yung ano.
Simple lang, yun lang yung, yung pinili ko yung ano, yung masasarap daw na ingredients. Kasi yung, ayoko nung mga sobrang masyadong masago-sago, ayoko nung gano'n. Kaya yung ganito.
Basta yung matatamis, puro matatamis talaga.
Oo. Ito ano lang siya, may kaong, saging, kamote, tsaka, ko, ano ta, uh, corn, kaong, tsaka beans.
Cream corn,
Ito masarap beans.
beans, tsaka ito yung kamote kanina, nilagyan lang ng color violet.
Oh. Tsaka yung ating leche flan. Meron akong leche flan dyan na ginawa.
Asa na pala yung leche flan? Wala na <laughs> leche flan.
Ito guys, ano, pamerienda natin sa ano.
Ayan, meron tayong kamote, may saging, may cream corn, and whole corn. Tapos yung sago at, ayan, ito ang ating leche flan. Ayan, homemade leche flan. And then yung beans. Meron tayong sago at gulaman. Tsaka yung kamote.
Lalagyan na natin ng ano, asukal. Kayo na mag, ano, ah, mag, maglagay ng sa inyo para, ano, bahala na kayo kung,
Lalagyan na natin ng asukal. Summer na summer, may pabuko. Sa buko ilalagay yan.
kunwari nasa Boracay tayo. Ganito sa Boracay.
Yan, tapos yung leche flan yung toppings.
Um, Mmm, sarap. Lagyan natin ng ano. Ito.
Yan yung pinaka-ube natin.
Bigyan natin si Bigyan natin to kay ano, kay Daddy Richie. Baka umiiyak na nun.
Napagod na magbungkal. Tapos yung leche plan.
Baka umiiyak na nun. Ay, hindi masarap. So.
Kain na namin hukay ng ginto.
Mm-mm.
Baka makahukay ng ginto.
Baka nakarami na ng ginto. Baka nakarami na eh, aba, hindi pa ako nakabot.
Wala pang merienda.
Hindi pa ako naabutan. Baka ako hindi partihan ng ginto.
Yan, lagyan natin ng gatas.
Hi!
Kayo na mag-ano lang sa inyo ha. Ito may ano.
Summer na summer na.
Gagawa ko ng halo-halo.
Gawa pa ako ng isa.
Bye-bye!
Ano masasabi mo, Baby Dragon?
Ang bigat ha,
Masarap ba?
Ay, Baby Dragon.
ang bigat ng bata.
Puro ka cellphone.
<laughs> Abangan si Baby Dragon.
Baby Dragon niya, stress na.
Stress na. Ayan, oh.
Stress na ang Baby Dragon niya.
At akin pong titikman ang leche flan ni Dragon.
Ayan, may import tayo ngayon. Si Ate Laling. <laughs>
Mmm!
Yummy. O, si Akila naman daw.
Yummy! Ice cream yummy!
O, si Akila.
Ice cream good.
Ano yan si Kayla, favorite niya yun eh. Yung leche flan.
Hmm.
Kanina pa yan. At Tita Joanne, tingin ako leche flan.
Hindi pa nagawa yung, alo, yung halo-halo, yung leche flan na bawas.
Yung leche flan, ubos na.
<laughs> Ano masabi mo? Yummy ba? Mm, yummy.
Ang sarap.
Gawa ko ng strawberry.
Ilagay.
Yan.
Mm.
Hmm, sabihin mo kay K J, mag-imagine mo na ng dagat. <laughs> Para sa Boracay na.
Kunwari, ano, ito muna. Lumangoy-langoy ka muna dyan sa lupang hinuhukay mo.
Hindi naman ang ating ka. Kung ako'y magkakangga, marami pa akong ako'y lalayas na, ako'y
Ah, mag-ano na kayo ng inyo, guys.
Yan, halo-halo tayo guys.
may ensayo. Sige na.
Hmm.
Ako'y magbabao, babaunin ko ito.
Beat the heat.
Baka, ano.
Yan, hatid, hatidan niya na ang kanyang mister na napakasipag magbungkal ng ginto.
Kaya buhay, mag-ano kayo.
Yan, papaan natin, papa pre-taste.
Ah, time, timer.
Yan, nakarami na yata ng hukay ng ginto.
Ito na ah.
Honey! <laughs>
Ano?
Nahihiya magtawag sa Ate Joanne.
Matahi ka na ah. Oh, dali na kunwari na sa dagat tayo.
Sarap ba ito? Baka
Masarap siyempre.
Yan ang break time ni Kaiche.
Oo. So yung iba doon na nag, nag kanya-kanya na sila ng timpla.
makahika.
Yan, malak malakas pa yung hangin rito.
Sige, okay na yun, Sheila. Okay na yun.
Kahit mainit.
Lakas-lakasan mo. Yummy. I can go.
Galing.
Yummy, yummy.
Sarap.
Refreshing.
Sarap.
Ayan, kain tayo guys.
Mucho, may sariling mundo.
O, kain kayo. Kain kayo, kain kumain.
<laughs> Kunwari nasa Chowking tayo. <laughs>
Ay, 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 sa pa, kaya pakilagay sa Boracay. Ano, may
Ayan, mga ka-dragon, ubos na ang aming halo-halo. Nagsilayasan na ang aking mga bisita. At napakaiyakin ng aming baby.
Nangihingi ng, <laughs> nangihingi ng alaga ko.
Parang gusto rin kumain ng halo-halo. Ayan, thank you so much mga ka-dragon sa panonood sa aming simpleng vlog for today.
O, tikim lang. Tikim.
We miss you mga ka-dragon. Bye! Bye, Ofi!
Say bye-bye. Bye-bye!
Bye-bye daw, bye-bye.
Bye-bye! Bye-bye!